Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Habang palalim na ng palalim ang kaso ng mga nawawalang talpakero ay mas lalong nagkakaroon ng liwanag na maaaring ikakalutas ng kaso sa oras na madiin talaga ang mga inaakusahang may utak sa nangyaring pagdukot at pagtodas sa mga ito. Kaagad na naisip ng lahat kung paano kaya mapapatunayan ang sinasabi ni alias Totoy na doon nga sa Taal Lake pinagbabaon ang mga tinodas na talpakero, maliban sa nakahandang pagpalabas ng kanyang mga tao para maghukay ang kilalang general at hepe ng PNP na si General Torre III na nagbungkal noon ng napakalalim na lupa sa Kingdom ni Quiboloy, ay nananatili pa rin ang katanungan na kung mahahanap ba ang kung anumang natitira sa mga labi ng mga talpakero dahil sa taon na mahigit matapos itong pinagtatapon doon ayon sa testigo. Ngayon ay ikakatuwa ng mga kaanak ng mga biktima at ikakatakot naman ng mga nagpaligpit dahil ang Departamento ng Science and Technology o DOST ay nag-alok ng kanilang expertise para hanapin at sisirin kung kinakailangan ang mga nawawalang talpakero na pinaniniwalaang itinapon na lang basta-basta doon sa Taal Lake. Narito ang pahayag ni DOST Secretary Renato Solidum.
Likelihood, Secretary, na mahahanap pa yung bodies ng missing sabungeros? You're an expert sa topic.
Kasi yung titingnan mo ay katawan eh. So gaano kalaking image at ang kailangan kasi dyan, pag may equipment na iba siguro baka, pero kung sonar, dapat mag-bounce kasi yung signal doon sa body. Kasi pwedeng bangka makita eh kung may bangka doon. So, depende. Kung <laughs> nagkumpul sila, pwede. Depende nga eh.
Atras ako ng konti, Sec. Kasi yung Taal Lake mismo is a caldera. So, expertise nyo yan.
Yes.
Volcanologist kayo. So, ano ba yung nasa ilalim mo na ng tubig? Kasi marami naman dito nakakarating sa Taal Lake, nakapag-boating. Bakit madilim ang ilalim ng tubig ng Taal Lake?
Malalim kasi yung ano eh. Yung lake eh, mahigit 100 meters yan sa deepest part kung saan may crater. So, depende yan kung saan. And then, yung organic matter kasi na lumulubog, syempre lumulubog <laughs> doon, hindi na makapenetrate din yung sunlight kaya madilim. Pero ang kagandahan dyan sa Taal Lake, pag marami organic matter, reducing environment. Ibig sabihin, pag reducing environment, baka hindi mag-decompose kaagad, no? So,
So kung hindi isa yon, sa history, yung Taal Lake, what is now Taal Lake, dati yan, maalat na tubig.
yes, dahil ang Balayan Bay ay connected sa Taal.
Ako. Ngayon, ang tanong ko po sa inyo, kasi nakakapanood din kami ng mga pelikula, yung Titanic halimbawa, nape-preserve daw yung particulate matters dun sa ano, kapag ka malamig at may alat. Iba ng tubig doon sa Taal Lake, hindi na maalat, almost fresh water na. So ano ba ito sa decomposition? Anong epekto nito as a scientist that you are?
Hindi, kasi nadidecompose ang tao na oxidize eh. Yung mga dahon, dahon lang, pag may oxygen, madaling ma-decompose yan. Pero pag naubos na yung oxygen sa ilalim, hindi masyadong nadidecompose.
So may possibility na yung mga buto.
Ang buto hindi madidecompose.
So makikita yung buto.
Makikita.
Okay. Halimbawa po, sinimulate natin. Kung may maglabas ng buto ng kamag-anak na namatay 10 years ago, pwede bang baunin yun ng isang diver? Oh, dito ko nakuha ito. Meron bang science na malalaman kung yung buto, kung ano mang na-recover, ay nanduro na 3 years ago or 4 years ago, o kaya 15 taon na pa lang nasa sementeryo? Switching.
Hindi. Sa forensics na, kung may mga ngipin, madaling ma-identify eh. Sa forensics na yan, kaya naman nila yan.
Sir, yung doon sa di madali ma-decompose, ay di agad na decompose kaagad yung katawan doon sa may Taal. Paki-expand naman po,
Kung reducing environment,
kung ano po?
if it's a reducing environment, ibig sabihin wala masyadong oxygen. So hindi natin alam kung yung pinaglubugan eh mababaw eh baka yung condition doon is madaling ma-decompose, no? Pero yung ibang example lang, di ba minsan nagkakaroon ng pagkamatay ng mga isda dyan sa ano, sa Taal Lake, fish cage, fish scales?
Fish gate.
Kasi minsan nagto-turn over yung tubig sa ilalim, umaangat, at yun ay walang masyadong oxygen kasi reducing environment nga. At reducing environment siya kasi sa dami ng mga lumulubog dyan ng mga dahon, mga feeds, nauubos yung oxygen dahil dinidecompose yung mga organic matter. So kung ganun yung condition doon, sa pinakailalim, kung napunta doon, magiging reducing environment, mahirap mag-decompose. So depende yan kung saan lokasyon. <laughs>
Sir, follow up lang. Tama po bang i-report na yung posibilidad na ma-recover yung mga bangkay Ay depende sa pinaglibingan nila doon sa Taal Lake. Tama po ba?
Well, sinasabi ko lang, yung whether the area is reducing or oxidizing.
Sir, layman's term, please.
Ayun nga, in-explain ko muna sa'yo bago mo i-laymanize. Yung oxidizing, pag oxidizing, kunyari dito sa lupa, pag iwan mo yung dahon dyan, madidecompose yan with time kasi may air ka pa. Ibig sabihin may oxygen. Pag wala ka ng oxygen, di mo na <laughs> ma-decompose, mape-preserve. So, depende yan sa lokasyon.
Teka po. Para po maliwanag na.
Kaya lang, huwag tayo masyadong mag-speculate about it.
Apo, kasi yun ay pwedeng ma-recover kung talagang may itinapon. Una yon. Ayaw ko kasi magkamali ang ano eh, ang interpret pati ako. Kayo po ay scientist, ako hindi scientist. Tama po ba ang pagkakaunawa ko sa paliwanag ninyo about oxidation? Yung oxidation, sa Tagalog siguro, ay yung pagkabulok.
Yes.
Ang pagkabulok ng isang bagay, ng isang matter, ay nakasalalay sa presensya ng oxygen. Ngayon, dahil kung nasa malalim na lugar, nakokonti ang oxygen, nadagdagan pa ng maraming bagay, ng maraming matter na pwedeng mabulok, na-consume yung oxygen.
Oh, wala.
So, sa pangyayaring yon, bumagal ang proseso ng pagkabulok ng matter.
Yeah. Pero, hindi naman natin alam kung 100% walang oxygen.
Yes.
Yeah, mahirap magsabi.
Posible po bang may makita pa rin buto? Kung may
Ay, yung buto, walang pakialam ang decomposition doon.
So may buto.
Ang laman ang nabubulok, laman. Laman.
And normally po sa Taal Lake po ba, hindi rin pare-parehas?
Yes, depende yan kung saan. Kung mababaw, di syempre, may air ka pa.
Dagdag pa ng DOST Secretary na makikipag-ugnayan din daw sila sa iba pang mga scientist na may mga instrumento ring maaaring magamit para mas mapadali ang paglocate sa mga natitirang labi. Sa panig naman ng gobyerno ay humingi na raw ito ng tulong sa bansang Japan para sa isang technical assistance para mas maging malaki at malawak ang tsansang makuha talaga ang mga buto na naiwan doon sa ilalim ng Taal Lake. Wala raw problema na kahit mga buto na lang ang mariretrieve dahil kayang-kaya itong idaan sa DNA testing para mapatunayan kung kanino nga nanggaling ito. Kapag tuloy-tuloy na gumalaw ang mga otoridad sa pagsulba sa kasong ito, ay siguradong magkakaroon ng kaliwanagan kung ano ba talaga ang nangyari sa mga talpakero. Sino ba talaga ang nagpadukot at nagpatodas sa kanila? Samantala, kinumpirma na ni PNP Chief General Nicolas Torre III na nasa pangangalaga na nila ngayon si alias Totoy para masiguro ang kanyang kaligtasan. Pero sa oras na maaprubahan na ang kanyang inaplayang Witness Protection Program, ay ito-turn over na ito sa DOJ. Importante ang mabibigat na ebidensya para talagang madiin ang kung sino mang may sala sa mga nangyaring ito. Ikaw, naniniwala ka bang may mahuhukay pa ng mga natitirang labi ng mga missing talpakeros?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.